Yung tawagan po or yung backer na tinatawag, wala po yun.
Kasagsagan talaga ng uh, recruitment process. At kitang-kita naman natin hindi lang sa social media ng P N P, maging sa social media ng ibang platforms, ay talaga namang libo-libong mga police applicants ang uh, nag-a-apply para sa serbisyo publiko, sir.
Well, unang-una, uh, kasi marami pong tumatawag, maraming mga phone calls about uh, how to enter the P N P. Yung iba naman nagpapatulong. Ang masasabi ko lang, uh, I appreciate uh, the volunteerism na talagang gustong yung pagpursige na gustong pumasok sa kapulisan. And uh, all I can say is uh, do your best. Uh, walang ibang makakatulong sa inyo, yung kundi kayo rin lang. Uh, we are now adopting the faceless and nameless uh, recruitment process. Ibig sabihin, uh, kung kayo ay matanggap, it's because you deserve it, you, you, you are qualified, and nothing more. Uh, so sa inyong lahat ng mga nag-apply ng uh, pagiging pulis, uh, exert your best effort. Yung tawagan po or yung backer na tinatawag, wala po yun.
Sir, uh, labing, uh, labing walo <clears throat> ang ating mga police sa uh, training center nationwide, sir. Ano po ang mabisang maipapayo nyo sa ating mga training director na sa ganun ay maging uh, mas makatarungan, makasaysayan ang serbisyong nagkakaisa sa pagitan ng pulis at mamamayan?
Well, uh, para sa ating mga training centers, especially those uh, training staff natin, ano, kasama na rin mga training directors natin sa bawat, bawat region, I'm encouraging that really uh, when we uh, hold this office, uh, we are tasked to really give or impart something to our police officers, and uh, yun yung uh, kung ano yung mga dapat na matutunan nila ay talagang ibigay ng buong puso at sa uh, yung, uh, yung talagang lahat ng alam na kaalaman natin, experience na natin at napag-aralan ay ipasa natin sa kapulisan to make it sure na talagang yung inaasam natin na respeto ay andyan, makakamtan natin.
Mensahe nyo sa ating mga police applicants ngayong kasagsagan ng recruitment process.
Sa lahat, congratulations sa mga uh, libo-libo mga kababayan natin na uh, magnanais na maging uh, mapabilang sa hanay ng Philippine National Police. Una-una, of course, dapat andun yung determinations natin. May mga parameters na sinusundan tayo, pero sabi ko nga, uh, nasa sayo yun eh, nasa preparasyon mo. Kung talagang uh, ninanais mo na magserbisyo sa bayan, uh, ito na yung pinakamagandang uh, oportunidad kasi uh, kailangan natin ng mga bagong uh, bagong dugo, mga new breed of uh, members ng uh, Philippine National Police na siyang uh, magbibigay ng uh, serbisyong uh, uh, genuine para sa ating mga kababayan.
Sir, uh, alam naman natin na kasagsagan ngayon ng uh, P N P recruitment process. Sir, meron na bang inihanda o meron ka ng mandato sa ating labing walo na tra- training center nationwide nang sa ganun ay mas, mas mapabuti pa at mas maging mabisa ang pagsasaya ng ating mga police applicants, sir?
Opo, um, kanina, ang uh, N P T I, through the eighteen uh, regional training centers, doon sa panghuling, panghuling uh, statement ko na let us Let us, meaning ang N P T I, let us be a blessing to the police recruits and the uh, police students. Ibig, ang ibig mong sabi, ang ibig ko pong sabihin doon na let us be a blessing, ang N P T I ay patuloy sa paggawa ng uh, patuloy na gawin gawain gawin ang aming mandato. Mandato lalo na na uh, it has been my policy sa mga training centers na dapat ang mga regional training directors ko at lahat ng member ng, ng staff to do away with yung tinatawag nating unethical, illegal, and immoral. Kasi alam natin, dapat nag-uumpisa sa training. Sa training pa lang, lahat ng mabubuting gawain to acquire knowledge, uh, skills, and attitude ay maituro natin sa kanila.
Sir, meron ka bang gustong uh, inspirasyon na mensahe sa ating uh, mga police applicants para na sa sa pagpasok nila sa training centers ng uh, iba't uh, labing walong training centers, handa na sila na harapin yung kanilang pagsasanay?
Yes, um, I am challenging lahat ng mga recruits na pagpasok nila sa mga regional training centers ay, uh, ay uh, dapat matutunan nila lahat ng mga kailangan matutunan for them in the, in the span of six months or one year, depende sa hanggang sila hanggang kailan sila magtatapos, na kami ay uh, kami ay mag, maituturo namin sa kanila ano yung magandang magandang uh, training, magandang training and uh, para paglabas nila sila ay disiplinado at uh, masasabi natin indeed ang N P T I or ang uh, Regional Training Center have been a blessing sa kanila na madami silang natutunan.
So sir, uh, isa na lang sir, uh, karagdagan pa sir, uh, ano po sa palagay nyo mula po sa pamumuno nyo ang aasahan hmm. ng ating mamamayan sa paglabas kung sakasakali ng ating mga police trainee bilang isang uh, ganap na pulis?
Uh, na, nabanggit ko din po sa welcome remarks na, uh, ko kanina na to whom much is given, to whom much is expected. Kami ay inatasan, inatasan to mold and to train itong lalo na yung umpisahan po natin dito sa mga recruit na galing po sila sa civilian life and uh, sila po yung magiging membro ng kapulisan natin. Uh, if we train them, if we train them right, makikita nila yung lahat ng mga ginagawa natin. Nabanggit natin kanina, eighty-five to ninety percent ng problema sa P N P, especially sa disiplina, ay nasolve na natin.
So, isa sa mga naging karangalan ng N C R T C ay uh, naging training director kanila. Bukod po doon ay uh, ano po ang maipapayo nyo sa ating mga police applicants na dapat paghandaan nila ngayon at uh, kasagsagan po ng uh, P N P recruitment?
Uh, muli po ako po bumabati uh, unang-una sa mga taga-subaybay ng Tambayan ng Pulis. Well, doon po sa karanasan ko bilang chief ng N C R T before, I was the chief for two years and two months. Ang uh, pangunahin po na nagiging dahilan kung bakit po nag-resign ng mga police trainees natin is yung they were not mentally prepared To undergo training. So time and time again, binibigyan ko po sila advice na bago sila pumasok sa training, they should not only be physically equipped, but they should only be, they should also uh, be physically, uh, mentally prepared. Kasi nga po, kapag ka hindi po tayo nagkaroon ng tamang mind setting sa training, kung iisipin po natin lagi yung mga naiwan natin sa labas, mm. mga mahal sa buhay, yung mga comforts na kanila po na natatamasa noon, talaga po hindi sila magtatagal. So they should think na nandun na sila sa loob ng, ano, ng training center, they should be thinking of their future. Kasi po ang uh, paghihirap is sandali lang po yan, six months lang. Pero yung security na makukuha nila paglabas sila sa training center, for example, yung trabaho at yung pagkakataon na makapag-provide sila ng mas maganda para sa pamilya nila, that should be the motivation. So bago po pumasok ang uh, training center, dapat malusog sa lahat ng aspeto, physical, mental, at psychological.
So sir, ah, karagdagan pa sir, ah, ah, inaantay din ng ah, mga nahawakan ng mga police training, ilang class din yun sir. Anong maipapayo sa kanila bilang mga pulis na ngayon sa kasalukuyan, nang sa ganun ay mas maging matatag pa sila sa serbisyo publiko at maiwas sa anumang klaseng anomalya sa ating uh, lipunan?
Uh, first, alam naman po nila yan, just follow the basics. I keep telling them that nung nasa loob pa po sila. And then, kapag nasa labas na sila, kung ano yung dapat lang na gawin, yung uh, something their uh, loved ones or their families can be proud of, they should do that. May mga tukso sa labas. Uh, hindi po yan mawawala. Part po yan ng, ano, part po yan ng uh, uh, pangkalahatang ugali ng tao.
Pagsubok.
Pero I, I also keep telling them, di baling malasin sa paggawa ng tama kaysa malasin sa paggawa ng mali.
Sa ating mga minamahal na police applicants, ngayon pa lang sana ay uh, nakakondisyon niya ang inyong mga isipan at puso at gawin nyo inspirasyon ang inyong mahal sa buhay, kaibigan, para kayo'y matagumpay na matapos ang inyong training sa lahat ng inyong uh, training center na pupuntahan. At naway gabayan kayo ng Poong Maykapal na lakasan pa ang inyong uh, pangangatawan, isipan at puso para tayo, para sa ikakaunlad ng ating uh, pambansang pulisya.
Ako po si Police Senior Master Sergeant Mauricio Bonilla Ruiz at ito ang Tambayan ng Pulis News Vlog.
The views and opinions expressed by the hosts, vloggers do not necessarily reflect the official policies and position of this office, the N C R P O and the P N P.